Magandang umaga sa inyong lahat. Welcome po sa News Up-To-Date. Ang topic po natin ngayong araw na ito ay tungkol po sa pananakot ng mga Seataoo Defenders na magma-mass report nga ng mga contents na tungkol doon sa inilabas na Order of Revocation ng SEC laban po sa Seataoo. At aalamin natin kung ano ang nakalagay sa statement ng Seataoo tungkol nga doon sa kanilang issue
sa inilabas na Order of Revocation ng Securities and Exchange Commission laban sa Seataoo Information Technology OPC at New Seataoo Corporation.
Alam naman natin na talagang galit na galit ngayon ang mga Seataoo Defenders kasi nga naglabas na ng Order of Revocation ang SEC laban nga sa Seataoo, doon sa Seataoo Information Technology OPC, pati na rin sa New Seataoo Corporation. At naglalabas nga sila ng mga fake news na ang na-revoke lang daw ay yung registration ng Seataoo Information Technology OPC. Pero ang katotohanan po ay ang nirevoke po ng SEC ay yung registration ng Seataoo Information Technology OPC, pati na rin po ng New Seataoo Corporation. So parehong korporasyon po ay nirevoke na po ng SEC ang kanilang primary registration. At yan po ay ipinadala po sa Seataoo noong May 10, 2024 at ipinablish sa website ng SEC noong June 10, 2024. May mga nagpapakalat din ng fake news na matagal na daw yang Order of Revocation na yan. Pero sa totoo po, June 10, 2024 po ipinablish yan sa website ng SEC at hindi po noong 2022. At yan po ay inilabas noong May 10, 2024, yung Order of Revocation na yan. At natanggap daw ng Seataoo din yung Order of Revocation noong May 10, 2024 pa. At may mga naghahanda ng araw na i-mass report yung YouTube channel ni Shemni Anyol dahil nga siya ang una naglabas tungkol dyan sa issue ng Order of Revocation na inilabas ng SEC laban sa Seataoo. At gumagawa ng araw ng malaking grupo ang Seataoo para nga i-mass report yung channel ni Shemni Anyol. Kahit po na i-mass report ng mga Seataoo Defenders yung YouTube channel pati na rin yung Facebook page ni Shemni Anyol, ay hindi po mawawala yung inilabas na Order of Revocation ng SEC laban po sa Seataoo. Dahil yan po ay inilabas na ng SEC, yan po ay isang public document at nakapublish na rin po yan sa website ng Securities and Exchange Commission Philippines.
Dahil sa issue ng order of revocation ay marami po sa mga members ng Seataoo ang natakot at syempre humingi sila ng sagot mula mismo sa Seataoo at sa kanilang mga uplines. At ito po ang sagot ng kanilang AS. So yung revocation daw ay totoo. Alam naman natin na totoo yung revocation dahil nasa website po yan ng SEC. Napahiya po yung mga Seataoo Defenders na nagsasabing fake news yung sinasabi namin na may inilabas na order of revocation ng SEC laban po sa Seataoo dahil yung Seataoo na po mismo ang nagkumpirma na meron ngang order of revocation at natanggap na nila yung order noong May 10 pa. Pero hindi nila sinasabi sa mga members na meron silang natanggap na order of revocation at bakit hindi agad nila inayos yung mga issue. Dapat inayos na ng Seataoo yung kanilang mga problema, lalo na yung mga hinihinging requirements ng SEC. Pero hindi naman nila yun pinasa, kaya nga noong June 10 ay inilabas na sa publiko yung order of revocation. At yung isa pang issue dito sa Seataoo ay dun sa pagsasara. Sabi nung AS na hindi pa naman daw magsasara at wala daw operation crisis si Seataoo. Maaari sa ngayon ay bukas pa ang Seataoo. Pero magsasara din po yan dahil wala na po silang registration sa SEC. Kapag hindi po nila naayos yung kanilang problema sa SEC at kapag patuloy pa rin po silang mag-operate kahit na wala na po silang SEC registration, ay illegal na po ang kanilang operasyon. Kaya po mga kababayan, kung kayo po ay nakapag-invest dyan po sa Seataoo ay mag-withdraw na po kayo at humingi na po kayo ng refund. Mga kababayan, kailangan maging maingat at habang hindi pa po nila naayos yung problema nila sa SEC, umiwas po kayo sa Seataoo. Naglabas na po ng statement ng Seataoo tungkol po sa issue ng pagkakarevoke ng kanilang primary registration. So basahin po natin yung kanilang statement. So, dear Seataoo users, it is with regret that we inform you that due to industry competition, we have been subject to a complaint from a competitor. We have noted the revocation order issued by the Securities and Exchange Commission or SEC, but this is not the final decision. Please rest assured that we have submitted all necessary documents as required by law. Our legal team is working diligently to address this matter and we assure you that it will be resolved promptly. Ang problema po mga kababayan, nagtagal na po ng isang buwan dahil May 10 pa nung ilabas yung decision pero wala pa rin silang ginagawa at June 10 ay inilabas na po sa publiko ng SEC yung kanilang order of revocation laban po sa Seataoo.
At kapag binasa nyo po yung order of revocation ay wala naman pong nagreklamo na competitor nila. Kundi may mga tao po na mga nagtanong tungkol po sa Seataoo at maaaring yung iba ay mga investor din nila. At meron din mga nagbigay ng impormasyon tungkol po sa operasyon ng Seataoo. Kaya po gumawa po ng investigasyon ang SEC tungkol po sa ginagawa nga ng Seataoo at ipinatawag din po ang Seataoo para magbigay ng mga dokumento at para din ipaliwanag ang kanilang business model. Pero po, hindi po nakapag-provide ng mga dokumentong hinahanap ng SEC ang Seataoo at hindi rin na ipaliwanag na maayos ng Seataoo ang kanilang business model. Ipagpatuloy po natin pagbabasa do sa statement po ng Seataoo. Ito po yung sabi nila. It is important to mention that Seataoo is a cross-border e-commerce platform and not an investment platform. We appreciate the trust all Seataoo users have placed in us and we are committed to providing you with high quality and affordable products. We believe we will create a new business model and gain more recognition. Pero sabi na po mismo ng SEC na investment po ang ginagawa nga ng Seataoo at hindi talaga masasabi na yan po ay dropshipping platform, kundi investment platform. Kaya dapat sagutin nila yung issue at ibigay nila yung mga dokumentong hinihingi ng SEC. Ipagpatuloy po natin pagbabasa po doon po sa announcement po ng Seataoo. So ito po yung sinabi nila. Finally, we emphasize that this issue will not impact your daily shopping and transactions. Any products you have already purchased on the platform will be delivered promptly. Furthermore, we will continue to enhance the quality of our services. We remain steadfast in our dedication to providing you with the highest level of support and service. We appreciate your understanding and continued support during this time. Sincerely, New Seataoo Company. So mukhang nagmamadali kasi wrong spelling pa yung company. Imbis na company ay company. So mga kababayan, makaka-impact po yan sa operasyon po ng Seataoo dahil po nirevoke na nga po ng SEC ang kanilang primary registration. Kaya po mga kababayan, humingi na po kayo ng refund at wag na po kayong umasa sa Seataoo dahil po nirevoke na nga po ng SEC ang kanilang primary registration at alam nyo naman na hindi po basta-basta nagre-revoke ng primary registration ang SEC at ilang beses silang pinagbigyan.
na makapagpasa ng dokumento at maipaliwanag ang business model nila. Pero kada extension, hindi naman nila maibigay yung mga dokumentong hinahanap ng SEC at hindi naman nila maipaliwanag ng maayos ang kanilang business model. At base nga sa mga nakuhang impormasyon ng SEC, ay talaga masasabi nila na investment ang ino-offer ng Seataoo at illegal ang kanilang pagsusulisit ng investment sa publiko. Kaya nirevoke na ng SEC ang kanilang primary registration at pinagmumulta na rin sila ng 1 milyong piso. Mga kababayan, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta sa aking channel. God bless po.